Lumagda ng kasunduan si Kabayan Partylist Representative Ron Salo sa Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD para sa Pambansang Pabahay Program hapon ng Biyernes. Ang nasabing MOA ay nilalayong matulungan ng Kabayan Partylist ang DHSUD para sa pagbibigay ng disente at murang pabahay para sa mga Pilipino.
Specifically, ang unang gagawin natin is to help DHSUD in identifying doon sa mga magiging beneficiaries po nila. And of course, gusto natin magkaroon ng access, particularly yung mga binanggit ko kanina, mga OFWs natin, mga public health workers, mga midwives, and kasama namin mga volunteer groups and some spiritual leaders na lahat po ng mga ito ay nagnanais na magkaroon din po sila ng kanilang sariling tahanan.
Pinuri naman ni DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar ang inisyatibo ng mambabatas na matulungan ang ahensya na maisakatuparan ang Pambansang Pabahay Program ng Administrasyong Marcos.
Makakatulong to sa backlog na 6.5 million. Kung ganito lahat ng mga congressman, ganito kasipag, at pumupunta sa opisina ko at nakikipagkaugnayan na mabigyan ng mga pabahay yung mga kapwa natin mahihirap.
Sinabi pa ng DHSUD Chief, on track ang pamahalaan sa nasabing proyekto kung saan target na sa loob ng 2 taon ay may housing projects na ang nakatayo. Sa pinakahuling datos ng ahensya, higit 170 na mga lokal na pamahalaan na sa buong bansa ang nakipagsundo sa DHSUD para sa nasabing proyekto.
Kaya malaking bagay po na nakikita niyo na po, nagagalaw na itong ating pambansang pabahay. At mga ilang taon na lang po, ilang buwan na lang, ilang taon, nandyan na po sa tabi niyo ang ating programa.
Samantala, ibinahagi naman ni Congressman Salo na bukod sa MOA katuwang ang DHSUD ay nakatakda ring ilunsad sa susunod na taon ang Kabayan Village na matatagpuan sa probinsya ng Quezon.
So dito sa Kabayan Village, mga more or less 350 ang ating magiging beneficiaries. Pero key talaga rito, dapat membro po sila ng Pag-IBIG. Kasi ito rin po yung nagiging daan para mapondohan yung proyekto na yon. Kasi at the end of the day, ito'y kakailanganin ng pondo. And kapag pinag-usapan yung pondo, kakailanganan natin yung beneficiary rin, dahil hindi ito libre, magkakaroon pero mura na at disenteng pabahay para sa kanila.
Dadaan din sa validation ang pagpili sa mga benepisyaryo kung saan sisiguraduhin na ang maipagkakaloob na pabahay ay mapapakinabangan. Maiiwasan na maibenta o maisanla ng mga benepisyaryo ang housing units na ibinigay ng pamahalaan. Sa huli, tiniyak ng mambabatas na ilan lamang ito sa mga programa ng Kabayan Partylist sa mga Pilipino para sa whole of government approach.